Ibibigay ko sa inyong tips mga kaprobinsya, no? Kung paano mapalinaw ang uh, quality ng video nyo, yung talagang malinaw, walang mga parang, parang blurred blurred. Ito, ang gamit ko dito pang edit mga kaprobinsya ay ito. Ginamit ko naman pang edit ay ito, Samsung Galaxy S ten mga kaprobinsya.
Kung mapapansin nyo, yan o, wala na siyang ibang option maliban dyan sa seven twenty p. At ito mga kaprobinsya, meron siyang four K. Ayan o. four K resolution siya.
At nung binili ko nga ito, problema ang hatid sa akin nung umpisa. Hindi ko alam kung paano siya i-edit dahil ang quality ng video nito mga kaprobinsya ay hindi kayang ma-play dito sa ano na to, sa cellphone na to. At isa pang tips mga kaprobinsya, kapag bumili kayo nito o meron kayo nito, huwag kayong gagamit ng mga memory card na mga uh, sabihin natin local. Welcome back mga kaprobinsya! Isang magandang tanghali sa inyo. Hindi tayo magra-rides ngayon mga kaprobinsya, no? Uh, meron akong ibibigay na tips sa inyo sa mga kagaya ko na mga baguhan lang dito sa uh, YouTube na gustong uh, magkaroon ng magandang quality video sa kanilang mga pag uh, motovlog, dahil syempre uh, yung ating video ay kadalasan motovlog dahil pumupunta tayo sa mga lugar na kung saan uh, yung may mga magagandang view o yung uh, pag-iikot natin sa mga bayan na sakop ng Laguna, you know? Yan. Ah, uh, time out muna tayo doon mga probinsya. Meron lang akong ibibigay sa inyong tips at baka sakaling makatulong sa inyo to. Ah, uh, sa mga ano lang, you know, sa mga baguhan, at sigurado naman yung mga marurunong na, yung mga magagaling na talaga ay uh, alam na to. Pero ito para sa mga baguhan mga kaprobinsya. Uh, magbibigay ako sa inyo ngayon ng magandang tips para sa inyo na para maging magandang quality yung video nyo. Dahil syempre uh, kapag ka nagmo-motovlog tayo kadalasan, o di kaya yung nag uh, ano tayo, uh, nagbibideo tayo, gusto natin yung quality ng video natin maganda at malinaw, walang uh, blurred blurred. Syempre, yun ang isa sa hinahanap natin bilang isang uh, uh, nagsisimula, eh, no? Lalong-lalo sa mga nagsisimula, kagaya ko na nagsisimula. Disclaimer muna, eh, no? Hindi naman tayo magaling na magaling talaga na nag-e-edit o kasi wala, baguhan lang din tayo mga probinsya, no? Kagaya nyo rin ako, baguhan din. Uh, isi-share ko lang itong kaalaman ko kasi syempre uh, nakita ko sa mga video ko, medyo nag-improve ng konti yung video ko at alam ko isa to sa mga problema nyo na lalong-lalo sa mga uh, nagmo-motovlog na gamit lang nila ay uh, cellphone o di kaya yung uh, camera na hindi ganun ka mahal kasi uh, mga camera ngayon na mga gaganda, yung mga GoPro, mga may kamahalan na yon mga probinsya, no? At lalo ito, medyo mahal to. Uh, share ko sa inyo yung kaalaman ko mga kaprobinsya, no? Kasi uh, dati, uh, nagtataka din ako, ba't ganito yung video ko kapag uh, Uh, pinanood ko naman dito pagkatapos kong mag-vlog, pagkatapos kong mag-video, tiningnan ko naman, okay naman yung quality. Pero pag na-upload ko na sa YouTube, malabo o blurred yung kanyang kuha, ano? Uh, doon ako nagtataka, bakit kaya ganun yung video ko? Eh, maganda naman dito pagdating doon, hindi ganun kaganda. Yan. At yun yung isi-share ko sa inyo ngayon mga kaprobinsya. Kaya panoorin nyo ito mga kaprobinsya, dahil uh, magkakaroon kayo ng kaalaman dito at sana uh, gumanda rin yung ano nyo, yung uh, quality ng video nyo, eh, no? Pero bago lahat mga kaprobinsya, eh, no, uh, paki-like and share muna ng ating YouTube channel mga kaprobinsya, at syempre pa-subscribe na rin. Yan. At pagpasensyahan nyo na yung, uh, yung maingay dyan, kung may maririnig man kayong maingay mga kaprobinsya, dahil uh, katabi lang namin yung simbahan at may event dito sa simbahan namin, kaya medyo may, may maririnig kayong ingay dyan, eh, no? At syempre yung ilaw natin, dahil maliit yung ilaw natin dito sa kwarto. At yun, uh, ganyan lang yung liwanag na kaya natin ibigay, no? Wala na tayong ibang improvise, improvise na yung mga, mga big light, big light. Kasi syempre, ayun nga, nag-umpisa tayo. Yan. At yun, ito na mga kaprobinsya. Ang ibibigay ko sa inyong tips mga kaprobinsya, no? Ah, kung paano mapalinaw yung inyong uh, video, yung uh, quality ng video nyo, yung talagang malinaw, walang mga parang, parang blurred blurred. Yan, yan yung ating tatalakayin ngayon mga kaprobinsya. At kaya ako, kung may nakikita kayo dito na uh, Insta three sixty, isasali na natin to mga kaprobinsya kasi ito yung gamit kong camera ngayon mga kaprobinsya, no? Pero huwag kayong mag-alala mga kaprobinsya, hindi dahil dito kaya malinaw yung ating kuha sa ating mga video nitong mga nakaraan. Mga siguro mga apat na video na ako na naka-obserba at talagang uh, maganda yung quality niya, no? Parang hindi siya kagaya ng mga dati kong mga video na talagang malabo, tapos walang masyadong uh, kulay at saka may parang blurred blurred na makikita ka kapag uh, piniplay mo na yung ano, you know, lalong-lalo kung tumatakbo na yung uh, motor mo, hindi kaya, kasi syempre motovlog nga. Yan, lalo kapag iniiwas-iwas mo yung camera, yan, may parang blurred siya na makikita. At yun, una muna mga kaprobinsya, no, hindi porket nakaganito ka mga kaprobinsya ay magiging maganda yung magiging kuha mo. Depende pa rin yan, nasa sayo pa rin yan kung paano mo siya i-edit. Pero ito lang ang uh, maisasabi ko mga kaprobinsya, no? Kahit ganito yung camera mo, tapos yung uh, pang-edit mo ay hindi naman uh, pasok doon sa ano nito, kasi mataas yung resolution nito mga kaprobinsya, no? Ay magiging parang normal lang din yung video mo, hindi siya ganun kaganda, hindi siya ganun kalinaw. Mayroon pa rin makikitang blurred blurred. At pansinin nyo yung mga nakaraan kong video, ito, panoorin nyo to. Naka Insta three sixty na ako dito. Yan, yung video na yan. Ang pang-edit ko noon mga kaprobinsya, dahil syempre nag-umpisa nga tayo, cellphone lang tayo nag-edit. Yan. Dalawang klaseng cellphone yung ginagamit nating pang-edit doon mga kaprobinsya, no? Yan. Ito, ang gamit ko ditong pang-edit mga kaprobinsya ay ito. Itong Vivo Y thirty-five ko.
Tapos mga kaprobinsya, ito na yung gamit ko noon, Insta three sixty, no? At yung isa naman mga kaprobinsya ay ito. Yan. At ang ginamit ko naman pang edit ay ito, Ga-, Samsung Galaxy S ten mga kaprobinsya, no? Yan. I-compare nyo yung pagkakaiba nun mga kaprobinsya. Uh, panoorin nyo yun parehas kung ano yung nakikita nyo pagkakaiba dun. Ah, sigurado ako mga kaprobinsya, mayroon kayong makikitang iba. Mas malinaw siya mga kaprobinsya, itong, itong uh, gamit ko na pang-edit ay itong Samsung S ten kaysa dito sa Vivo Y thirty-five. At dyan ang aalamin natin ngayon mga kaprobinsya kung bakit. Yan. Ah, kung hindi kayo satisfied, panoorin nyo yon, tapos tingnan nyo mga kaprobinsya. Ang sekreto lang pala mga kaprobinsya, no, ang tagal kong nag-isip kung paano palinawin yung quality ng video kapag nagra-rides ka. Ay ang sekreto lang pala mga kaprobinsya ay nasa resolution ng iyong pang-edit. At lalong-lalo kung ang gamit mong pang-edit ay cellphone, dahil syempre kapag nag-uumpisa pa tayo, syempre wala, hindi pa tayo ano sa mga yung mga high quality na mga setup ng mga pang-edit talaga. Syempre ako nag-edit ako sa KineMaster lang ako mga kaprobinsya. At dito lang, ito lang yung mga gamit nating pang-edit mga kaprobinsya. Ito, matagal ko na itong gamit. Ito, kailan ko lang ito natuklasan mga kaprobinsya, kaya sinishare ko sa inyo, eh, no? Ang resolution kasi nito mga kaprobinsya, itong Samsung S ten ay nasa three K resolution siya, eh, no? three K resolution. Tapos, ang ito namang isa ay nasa ten eighty p resolution lang. Kaya medyo malaki-laki talaga yung kaibahan nila, eh, no? At ito yon mga kaprobinsya. Kapag nag-edit ka, pansinin nyo mga kaprobinsya, doon sa mga baguhan ha, hindi yun sa mga talagang marunong na, sa mga baguhan lang na kagaya ko, yun, makukuha nyo itong tips. Pansinin nyo mga kaprobinsya, kung sakali na pares tayo ng pang-edit at ginagamit nyo mga kaprobinsya ay KineMaster. Ito, itong cellphone na to mga kaprobinsya ha.
Yan mga kaprobinsya, you know? Punta lang tayo sa ating KineMaster mga kaprobinsya. Yan. Halimbawa, ito, ganito mga kaprobinsya. Halimbawa, nandito kayo sa KineMaster nyo. Yan. Yan, halimbawa, nandyan kayo mga kaprobinsya. Uh, pipindutin nyo to. At ito yung Vivo Y thirty-five mga kaprobinsya. Tapos, syempre, pag natapos nyo na i-edit, tapos na lahat, yan, okay na. I-export nyo siya ngayon mga kaprobinsya. At kung mapapansin nyo, yan o, wala na siyang ibang option maliban dyan sa seven twenty p. Yan, wala na siyang ibang option. Kapag i-export na natin yan, syempre, yan lang din yung resolution na makukuha niya kapag uh, natapos yung export ng video nyo. At baka sabihin nyo naman, ah, may solusyon naman dyan kasi i-ano mo yan dun sa settings ng KineMaster. Okay, sige, ganito mga kaprobinsya ha. Yan, back tayo. Back. Pupunta tayo dito. Yan, sa settings niyan ng KineMaster natin. At dito sa Advanced Performance Settings mga kaprobinsya. Yan. Kita nyo ba yan?
Kahit i-analyze ko pa yan mga kaprobinsya, ang lalabas pa rin dyan, ganyan pa rin. Yan. O di kaya ten eighty p, yan lang yung kaya. Ibig sabihin mga kaprobinsya, ang pinakamataas lang niya makukuha dyan ay ten eighty p. Yan lang yung kaya ng cellphone na yan. Diba? Yan yung uh, isang malaking pagkakaiba mga kaprobinsya. Kaya pagdating dito sa export mga kaprobinsya, yan, pagdating dito sa export, ay hanggang ganyan lang talaga. Minsan, uh, ten eighty p yung nakalagay dyan sa ano na yan kapag inanalyze mo yun. Pero hindi ko na inanalyze, pero kapag inanalyze natin yon, meron nang, meron pang lalabas dyan na ten eighty p at hanggang doon lang yung kaya. Pero nasubukan ko na yun mga kaprobinsya, hindi pa rin ganun kalinaw yung uh, kuha ng ating uh, video kapag uh, in-upload natin sa YouTube. Meron pa rin siyang blurred. At ito naman ngayon mga kaprobinsya, yan. Uh, ito naman ngayon yung Samsung S ten. Yan, oh. Samsung S ten yan mga kaprobinsya. Okay? At pupunta tayo ngayon sa KineMaster. Yan yung KineMaster natin. Diba? Tapos, uh, hanap lang tayo dito ng isang video. Yan. At halimbawa ay ito. Halimbawa lang, uh, ito, itong video na to. Yan. Halimbawa lang mga kaprobinsya, yung video na yan. Natapos mo nang i-edit. Yan. Tapos na lahat. At syempre, i-export mo na kasi tapos mo nang i-edit eh. Yan. Pipindutin mo yung export. Ito ngayon yung malaking pagkakaiba mga kaprobinsya. Yan. Kung napansin nyo, dun sa isang ano natin kanina, hindi ko na lang analyze yun, pero seven twenty at saka ten eighty p lang ang pinaka-maximum nun na makukuha na pwede mong anuhan dito. Yung, uh, pwede mong uh, maging uh, resolution ng video mo mga kaprobinsya, you know? At ito mga kaprobinsya, meron siyang four K. Ayan, oh. four K resolution siya. sixty p. Diba? Pansin nyo yan mga kaprobinsya? Pwede ka pang mamili. Pwede nga one thousand four hundred forty p o ten eighty p o seven twenty. Yan. Hanggang dyan lang yung kanina mga kaprobinsya, no? Dun sa Vivo Y thirty-five natin. Hanggang dyan lang siya. Ito, meron siyang option na four K. At pag pinindot natin yung four K resolution na yan mga kaprobinsya, automatic ang resolution yan ay nasa four K resolution. Okay? Yan. Kuha nyo na mga kaprobinsya.
Ngayon mga kaprobinsya, alam nyo na. Nakita nyo yung pagkakaiba dun sa resolution ng Samsung S ten at saka uh, Vivo Y thirty-five. Mas mataas si Samsung S ten, you know? At natuklasan ko lang to mga kaprobinsya nung dito ako nag-edit. Ano ba ang koneksyon nito mga kaprobinsya dito sa Insta three sixty? Ang video quality ni Insta three sixty mga kaprobinsya ay uh, hanggang uh, four K kapag single lens,
At five point seven naman kapag ginamit mo yung pinaka H D R niya, eh, no? At may five K din siya na option kung sakasakali. At yung pinakamababa niya naman kuha ay uh, ten eighty p. Yan, yan yung pinakamababa niya. At buksan natin to para makita nyo ano itsura. Sa mga hindi pa nakakaalam kung ano itsura nito, yan. Sa mga may mga ganito, eh, no? Uh, tips ko na rin to sa inyo mga kaprobinsya, dun sa may mga Insta three sixty na unit na hindi nila nai-enjoy yung uh, paggamit nito. Dahil napaka-selan din ito mga kaprobinsya. At nung binili ko nga ito, problema ang hatid sa akin nung umpisa. Talagang hindi rin ako marunong, hindi ako, hindi ko alam kung paano siya i-edit dahil ang quality ng video nito mga kaprobinsya ay hindi kayang ma-play dito sa ano na to, sa cellphone na to. Yung uh, Vivo Y thirty-five ko, hindi niya kayang i-play. Kahit iset ko pa to sa ten eighty p yung quality ng video niya, hindi pa rin niya kayang i-play mga kaprobinsya. Ang ginagawa ko, kino-compress ko pa yung video. Uh, nagda-download pa ako ng ano, ng video compressor. Tapos uh, yung video niya ay uh, i-compress ko pa dito para mabuksan ko yung uh, video niya dito, you know. Yan. At kapag halimbawa uh, ginamit mo yung, uh, yung uh, three hundred sixty degree nito. Kapag naka three hundred sixty degree yung gamit mo mga kaprobinsya dito, ay pinakamababa niyang kuha ay four K or five K. Wala siyang ten eighty p mga kaprobinsya, no? Wala siyang ganun na ano na option. Uh, four K lang siya at saka five K. So, automatic, dahil ang resolution niya four K or five K, hindi mo ulit yun mapiplay dito mga kaprobinsya. At kapag kinonek mo na yun, yung application nitong uh, Insta three sixty, syempre may application yan mga kaprobinsya, dun sa mga nakakaalam, eh, no? May application po yan, ayun, no? Yung Insta na application. So, syempre, i-edit mo mga probinsya, di ba? Ipi-frame mo yung uh, kuha mo dito na Insta three sixty para mag magmukha nga maganda yung ano na umiikot yung camera, di ba? Kaya, kaya tayo bumili ng ganito kasi yun yung isa sa uh, gusto natin, yung camera umiikot, parang uh, nakalutang yung camera. Hindi mo ulit yun mapiplay dito mga kaprobinsya. Hindi mo ulit yun mapiplay kasi uh, yun nga, yung quality ng video nito ay uh, hindi siya ano, hindi siya mataas. Pero kapag dito mga kaprobinsya, kaya niya pa ring ma-play. Di ba? Kaya niyang ma-play yung anong video nito, kayang i-play ng Samsung S ten. Yun nga lang, hindi siya ganun ka-smooth, medyo may konting, uh, medyo gumaganyan-ganyan. Pero kaya yung five K resolution. Pero pag four K, walang problema mga kaprobinsya, kayang-kaya niya yung four K, wala kang makikitang lag. Dito lang sa five K nagkakaroon ng lag, pero matuloy-tuloy naman. At eto pa, halimbawa, yung video niya, na-export mo na dito o na-compress mo na mga kaprobinsya, ano? Kaya niyang buksan pagdating dito sa player. Ang mangyayari mga kaprobinsya, kapag inedit mo siya sa KineMaster, Hindi pa rin siya magpi-play. I-compress mo siya ulit. Ganon yung nangyari sa akin nung nakaraan mga kaprobinsya. Kaya ang tagal ko bago ako makapag-edit. Kasi nga masyadong mataas yung uh, resolution nitong uh, Insta three sixty, no? Hindi siya kakayanin ng mga ten eighty p na, na phone na pang-edit. So kailangan mo pa siyang i-compress. Kung halimbawa naka, naka four K resolution ka, i-compress mo pa siya nung kakayanin nitong cellphone na ten eighty p resolution. Yan. Yan yun mga kaprobinsya. At isa pang tips mga kaprobinsya. Kapag bumili kayo nito o meron kayo nito, huwag kayong gagamit ng mga memory card na mga uh, sabihin natin local. Kasi ito, yung mga memory card ko na to, binili ko to mga kaprobinsya kaso nasira dahil uh, sa ano na to, dahil sa camera na to. Sinisira niya yung uh, memory card. Ayan o. Kita nyo ba yan mga kaprobinsya? Sayang yan, one two eight yan parehas. Yung memory card ko na yan. Nasira dahil uh, nag-ano siya ng uh, slow recording ang ano nito, uh, tumatatak. Tapos hanggang sa masisira na yung uh, memory card. Kaya yun, hindi ko na ginagamit. At bumili ako ng uh, memory card na one hundred uh, M B P S mga kaprobinsya. Eto, pakita ko sa inyo. Eto. Ganitong klase siya. Ayun o. Ayan, original yan mga kaprobinsya. Yan yung ating uh, memory card na gamit. Yan. At hindi na siya nasira mga kaprobinsya, hindi na siya naglag. Ito, nakadalawa ko. Nasira lang, sayang lang yung pera. Kaya, syempre, naghanap ako ng mura. Yun nga, yun pala, napamahal din pala ako. Kaya, bumili na ako ng mas quality, at least isang beses lang ako bibili. Okay? Mas maganda talaga kung ang pang-edit mo ay mas mataas yung resolution. Kung sa cellphone ka lang nag-edit, eh, no? Pero kung sa mga P C ka mag-edit or sa mga laptop na mas mataas yung resolution nun, mas maganda. Pero kapag naka-cellphone ka, uh, gusto mo ng magandang quality ng video, kahit hindi ka naka-Insta three sixty ha, kahit hindi Insta three sixty gamit mo, kahit uh, mga camera lang na uh, mga ano lang, yung uh, medyo mumura-murahin lang kasi medyo may kataasan yung uh, ano niyan, yung presyo ng Insta three sixty. Hindi ako nagkakamali, nasa kulang-kulang thirty K ata yan ngayon. Una mong babudgetan ay ganito, yung pang-edit mo na mas mataas yung resolution. Kasi yun yung magpapaganda ng quality ng video mo. At marami namang nabibili ngayon ng mga, mga camera na naka four K resolution na rin yan. Kagaya ng uh, yan, gamit ko na yan.
Yan, kagaya niyang gamit ko na yan mga kaprobinsya. Yan.
May four K resolution na rin yan mga kaprobinsya. Pwede nyo uh, gamitin yung four K resolution niya para mas maganda yung quality ng video. At dapat meron kayo nito.
Eto. Yung mas mataas. Hindi ko sinasabing itong cellphone na ganito. No? Maraming cellphone ngayon na baka may mas mura pa. Hindi ko lang sure kung uh, ano pa mga cellphone na mas mataas yung resolution. Uh, na medyo mababa lang na presyo mga kaprobinsya. O di kaya bumili na lang kayo ng second hand kasi uh, mura na to sa ngayon. Na uh, dati mahal, ngayon mura na lang to. Uh, baka nasa mga five thousand na lang siguro to. Wala na tong, wala nang ten to, ganito. Dati mahal kasi to mga probinsya nung uh, bagong labas, nasa forty plus yung S ten dati. Dati pa yun. Pero ngayon mura na lang yan. Kung gusto nyo uh, maganda yung quality yan, yun, yun yung unahin nyo mga probinsya, ganito. Importante lang mga probinsya ay maganda yung resolution ng na gamit mong pang-edit. Pag hindi mataas yung resolution ng pang-edit mo ay hindi pa rin magiging maganda yung quality na magiging video mo. Yan, yan yun mga probinsya. At yun lang, siguro nasabi ko na yung uh, gusto kong sabihin, eh, no? Yan lang. At uh, sana nakatulong ako mga probinsya sa inyong lahat. You know, uh, hindi na natin i-review kung ano paano gamitin to kasi alam ko kabisado nyo na yan sa may mga ganito. At ang pinaka-purpose talaga natin dito ay yung uh, pagandahin yung quality ng video nyo kapag ka nagra-rides kayo. Yan, lalong-lalo din sa mga nagmo-motovlog kagaya ko na nagmo-motovlog ko, no. Yan, ah. Uh, at kahit paano mga probinsya, makapag-share ako sa inyo ng uh, kunting kaalaman, eh, no? Na uh, maging maganda yung quality ng inyong video. Kailangan mo lang ito mga probinsya. At yun, uh, sana nagustuhan nyo yung ating vlog mga probinsya. At kung nagustuhan mo, uh, paki-like and share and subscribe naman sa ating YouTube channel mga probinsya. Para palagi kang update sa lahat ng mga video natin mga kaprobinsya. Yan. At yun lang, maraming salamat.